Welcome back mga Teknik sa aking YouTube channel. Ngayon mga Teknik, update ko kayo twenty twenty-four register ng motor, kung ano mga kailangan at kung magkano babayaran. Nandito tayo ngayon mga Teknik sa L T O Lipa. Yan, kauna-unahan tayong pila mga kateknik. Magpaparehistro tayo ng motor. Bale mga kateknik, ituturo ko sa inyo yung mga kailangan ninyo at kailangan nyong dalhin at kung magkano yung magagastos ninyo kung sakaling expired ang inyong motor. Yan bale mga teknik, ito yung ating last registered. Yan, twenty twenty-two pa. Ngayon ay twenty twenty-four na, kaya two years expired na to ngayong September. Ito mga kateknik yung kailangan ninyo kapag kukuha kayo ng insurance sa Cebuana. Mas mura sa Cebuana, three hundred one lang mga kateknik. Ang kailangan nyo lang ay Xerox ng O R C R, yan, tsaka I D ninyo. Sunod mga teknik, kapag nakakakuha na kayo ng insurance, punta naman kayo sa emission. Yan, kumuha tayo ng emission, four hundred thirty. Yan, kahit saan kayo magpa-emission, basta registered ng L T O. Yun, pwede. Sunod, yun nga, pupunta na kayo dito sa L T O at i-check yung inyong motor at doon na marirelease ang rehistro, magbabayad kayo. Doon nyo na malalaman kung magkano yung babayaran ninyo. Meron kayong penalty babayaran, depende nga kung ilang taong kayo expired. Yan mga teknik, update ko kayo mamaya, nakapila na tayo. Balikan ko ulit kayo. Yun mga teknik, kapag ka na-check na ang inyong motor, yan mga teknik, bibigyan na kayo number, iiwan na yung papel nyo doon at sila na magpapasa dito sa loob ng L T O. Yan, inantay na lang natin magbukas. Yan mga teknik, nakabukas na natin na tayo sa loob. Ang tatawagin na lang yung ating number, bali naging number nine nga tayo yan. Hintayin na lang natin tawagin yung ating pangalan doon sa cashier at doon tayo magbabayad. Yun, wait lang natin mga teknik.
A few minutes later.
Yun mga teknik, update, natapos na yung ating pagpaparehistro. Yan, da, natapos tayo mga teknik ng eight twenty-three A M. Dapat mga eight pa lang tapos na tayo kasi nga tayo number one. Ang problema, nasingitan tayo ng mga palakad, yung may mga, alam nyo na, inuuna, yon. Kaya tayo natapos ng eight twenty-three. Number one ako doon. Pagdating ko sa loob, naging number nine ako. Nasingitan tayo yan. Pero okay lang yan. At least tayo ay nag-aantay yan. Bale mga teknik, yung ating binayaran ay six hundred sixteen. Ito lang yung sa L T O. Bukod pa yung four thirty sa emission tsaka doon sa insurance. Yan. Kasi nga ito ay expired ng two years. Sakto ngayong September. Yun lang naman mga teknik ang babayaran nyo. Umabot ang two years, two years expired ng one three. Yan, six sixteen plus four thirty at three hundred one dun sa insurance. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.